Lunes ng umaga ngayon at kailangan na naman nga maaga magising para mag-asikaso kay Bossing at sa aking estudyante. Pagkatapos kong gisingin si Kuya Build, eh nag-init nga agad ako ng tubig para panlagay sa kanyang panligo at nagsaing na din. At nung maluto na yung sinaing at kanyang pangulam, eh pinlansya ko na rin yung kanyang uniform. Hindi naman talaga kasi ako nagpa-plancha ng damit. Yun nga lang, pag Lunes, minsan pinapasuot ko sila ng polo. Kaya kailangan ko nga yung plantsahin. Wala kasi akong plantsahan at saka hindi ko naman sarili itong plancha. Binigay lang to ni Mama sa akin dahil medyo damage na nga. Next time sana makabili ako ng kabayong plantsahan at saka ng sarili kong plancha para nga lagi na nakaplantsa yung mga uniform nila at hindi na nga ako magpa-plancha lang kapag kakailangan. Pagkatapos mag-asikaso ay sinamahan ko nga si Kuya Will papunta ng school. Ngayon na rin niya ipapasa yung ginawa niyang lang model. At binilhan ko na rin siya ng kanyang pambaon bago pumasok. Kaya ako sumama kasi kailangan ko ang bumili ng sabon dahil maglalaba na naman ako. Wala nga pala akong pasok nung araw na to at nag-day off ako. Sa ngayon, pwede kaming mag-day off ng Monday kasi medyo delay naman yung delivery ng mga araw na to. Hindi katulad noon na kahit hanggang Tuesday hindi kami pwedeng mag-day off kasi nga meron kami mga piniprep na chicken. At syempre, as usual, kapag day off, syempre laba day din. At naglaba na nga rin ako ng mga kumot kasi naman amoy dollars na.
Naiwan kila Bossing yung madami kong sinampay kahapon. Ay, naglinis siya. Oh. Binawasan niya yung damo. Di ba nakikita niya naman lagi pag nagsasampay ako, ang daming damo. Ngayon binawasan niya. Oh. Iba talaga pag nandito si Bossing eh. Yung mga hindi ko magawa, nagagawa niya.
Hindi na siguro naatim ni Bossing na dumaan sa mga matataas na damo kaya binawasan niya na nga yun dito sa may sampayan ko. Hindi man buong naalisan pero at least medyo maaluan na kasi nabawasan. Pagkatapos kong ilabas yung mga naisampay ko nung gabi, eh, pinalitan ko na nga rin tong tubig ng pato. Tapos pinakain ko na nga rin sila. Tapos nakalimutan ko ay meron nga palang module si Kuya Von. Kaya sinamantala kong makisakay sa tricycle sa pagpasok ng aking kapitbahay na pang eleven. At pinaprint ko nga muna tong mga module ni Kuya Von. Pagka-uwi, eh nagbanlaw nga muna ako nitong mga nilabhan ko. Kailangan ko kasing matapos to para may magamit nga kami sa pagtulog mamayang gabi.
Hapon na at syempre hindi pa rin ako tapos sa paglalaba. Yun nga lang, kailangan na rin magluto ng ulam para sa hapunan. Meron na naman nga kaming nabakaw na bidbid kaya yun nga yung lulutuin ko ngayon, magkikinunot ako. At ganito ko nga pala nililinisan at tinatanggal yung laman ng isda na to. Pagkatapos ko malinisan at matanggal yung laman ng isda, ay nanguha na nga rin ako ng malunggay dahil ito yung pansasahog namin sa kinunot. Pinahimay ko nga yung kay Kuya Bill at habang naghihimay sila ng malunggay, ako naman ito nagbanlaw na din ulit. Tulad nga ng sabi ko, eh hindi pa nga ako natatapos sa paglalaba, kaya naman ito at inaasikaso ko na nga tapusin yung iba para at least kahit bukas eh konti na nga lang yung maiiwan. Pag uwi ko ay naabutan ko pa rin na naghihimay si Kuya Bill, kaya habang naghihimay siya eh nagkayod na nga rin ako ng nyog para sa gata. Pagkatapos na maihanda yung mga gagamitin, ay niluto ko na nga rin agad para makakain na din kami. At pagkaluto nito ay pinaksiw ko na nga lang din yung mga ibang isda na nabakaw ni Kuya Vil. Pinaksiw ko nga lang yun para medyo matagal bago masira. Anyway, maraming salamat sa'yo dahil sinamahan mo na naman ako kahit late upload na itong video na to. Marami pa pong late upload ang masasaksihan nyo kasi gusto ko talagang maubos na to bago matapos ang taon kasi naman baka twenty twenty-five na eh meron pa nga rin akong video ng twenty twenty-four. Pero kahit ganoon, sana po ay huwag kayong magsawa sa panonood. At dito ko nga po muna tatapusin tong video na to. Until next video po. Thank you for watching.